Ano. Meron din kasi mga gano'n na mi na minsan na sa tagal na hindi nakakapag-release, hindi ba, minsan, 'di ba kapagka sumalang sa sa isang sa isang napakasarap na na boxing, yung mga tipong gano'n, mabilis. Tapos meron namang mga pagkakataon na ang tagal-tagal.
Ah, ano lang siguro eh. Kumbaga, yun nga, it's training your brain lang din siguro to control.
Mhm.
Yung, kasi naalala ko dun sa movie, may scene ako dun na sinabi nga yung pause squeeze technique. So may mga techniques rin eh. Like ako dun ko lang din nalaman na may mga techniques rin pala. Tapos may mga iniinom rin pala na certain medicines para to last longer. Na zinc and magnesium, yan yung mga ganyan. You, you can drink that daw to help you last longer. Tapos yun, may mga techniques on while doing it, may mga kailangan ka lang gawin para lang humaba, ganun.
Mhm.
Na doon ko lang nalaman sa movie, doon ko lang na, na ano na ever since pala may ganun.
Mhm. Pero in real life, hindi mo na kinakailangan ng mga ganito 'no, kasi nakokontrol mo naman. Pero yun nga oo, sige go ahead, sorry.
Siguro siguro kahit sino naman kaya eh. Kaya, kaya naman kahit sino eh. And kahit sino rin naman, it could happen also na mabilis, mabilis ka matatapos. Yun nga, like what you said, yung kunwari matagal ka na sigurong walang action and then napalaban kasi magandang laban, mapapasubo ka rin talaga.
Mm. At what point na hindi ka nagkakaroon ng parang matagal kasi may mga gano'n hindi ba minsan nabubwisit ka na. Nakakabwisit hindi ba, lalo na sa mga babae ha, yung medyo matagal, masakit kaya yun sa hiyas. Naku, parang nakaramdam ako ng hiyas, charot. Hindi.